Sa video na ito kapatid, pag-uusapan natin ang sampung pinakalumang barya sa buong mundo. Alam naman natin na marami ang mga kolektor na talagang maglalabas ng milyon-milyon para lamang makuha ang coin na inaasam-asam nila. Pero bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Number ten, Liberty Head Nickel. Ang unang coin sa listahan natin ay ang nineteen thirteen Liberty Head Nickel, kung saan noon ginamit pa ito sa isang T V series na Hawaii five O, kung saan ipinakita pa ang coin na ito. Sabi ng ilan, isa daw ito sa limang orihinal na coin, ngunit sa kasamaang palad ninakaw ito ng isang staff at ibinenta sa isang underground auction at nagkakahalaga ang coin na ito ng three point seven million U S dollar. O kung sa peso naman ito ay umaabot ng one hundred ninety-six million pesos. Grabe, napakamahal. Number nine, Bust Dollar Class one, Dexter Polk Specimen. Ang coin na ito ay ang tinatawag ding eighteen oh four Bust Collar Class one coin. Ang barya na ito ay mas lalong nagmamahal dahil sa dala netong history. Sa barya na ito may makikita kang maliit na letrang D. Ito ang nagpapatunay na totoo ito at hindi pineke. Bukod dyan, ang letrang D na ito ay sumasagisag sa isang wealthy numismatist o mayamang kolektor na si James V. Dexter at nagkakahalaga ang barya na ito ng three point eight million dollars. Number eight, one million Gold Canadian Maple Leaf. Ang coin na ito ay ang isa rin sa pinakamahal at pinag-aagawan ng mga mayayamang kolektor. Ito rin ang kauna-unahang million dollar coin ng Canadian. Ang barya na ito ay gawa sa ninety-nine point nine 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 percent na gold, so purong ginto ito. Ginawa ang coin na ito para ipakita o isulong ang Royal Canadian at nagkakahalaga ito ng four point two million dollars. Number seven, Silver Dollar Class one. O baka malito kayo, hindi ito katulad ng number nine natin dahil ang Silver Dollar Class one o ang The Water Child Specimen ay ang King of U S Coin at naibenta ito sa halagang four point one million dollars noong August nineteen ninety-nine. Kilala din ang coin na ito sa tawag na eighteen oh four Silver Dollar. Ang coin na ito ay patuloy na umaangat ang presyo taon-taon at iba't iba na rin ang mga naging may-ari ng coin na ito, kabilang na ang Sultan Muscat, Henry Chapman, Virgil Brand at ang pamilyang Polk. At alam mo bang noong two thousand sixteen, inauction ito sa halagang ten million five hundred seventy-five thousand pero hindi ito nabili kaya't bumalik ito sa presyong four point one million dollars. Number six, Liberty Head Nickel o ang Morton Smith Eliasberg. Isa ito sa limang pinakamahal na coin sa buong mundo. Sinasabi din na isa rin ito sa may pinakamagandang mukha na coin na nagawa. At marami ang mga kolektor na talagang nauhumaling dito kahit napakataas ng presyo. At alam mo ba na noon pinag-usapan ito dahil hindi alam kung saan ito ginawa o nagmula. Wala itong production records kaya't marami ang mga nagtataka. Ngunit kahit ganun pa man, meron itong grado sa M S sixty-two Proof sixty-four mula sa Professional Coin Graders at ito ay nagkakahalaga ng four point five million dollars. Edward third Florin. Ang pinakalumang barya natin sa listahan ay ang Edward third Florin, kung saan may edad na itong six hundred seventy years old. At ayon pa sa mga nabasa ko, na tatlo na lamang ang mga natitirang coins sa buong mundo, kaya't ito ay mas lalong nagmamahal. Hindi man ito ang pinakamahal na coin sa buong mundo, ito naman ang pinaka-rare na coin. Ang isa sa mga coin na ito ay nai-auction na sa halagang six point eight million dollars, samantalang ang dalawang coin ay nakita sa River Tyne noong eighteen fifty-seven at nakadisplay na lamang ito sa British Museum. Number four. Brasher Dublon. Ang seventeen eighty-seven Brasher Dublon ay ang naghikayat sa New York State na imbes na gumamit ng gold sa paggawa ng coin ay bakit hindi copper na lang. Ngunit ang state ay hindi sumang-ayon at ang sabi hindi nila kailangan ng makapanibagong coin na gawa sa copper o tanso. Ngunit may isang taong nagpatuloy nito at ito ay si Mister Brasher. Nagtunaw siya ng tanso at nilagyan niya ito sa loob ng twenty-two karat na gold. Sa pagdaan ng mga panahon, naging rare ang coin na ito at nakilala dahil na rin sa kwento na nakapaloob sa barya. two thousand eleven naman nang may auction ito sa halagang seven point four million dollars. Number three. Saint Gaudens Double Eagle. Ang Saint Gaudens Double Eagle nineteen oh seven coin ay naging kontrobersyal noon dahil ipinag-utos ni Charles Barber na tanggalin ang mga katagang nakaimprenta dito tulad na lang ng In God We Trust. Sa pagdaan ng mga panahon, tinanggal nga ito at naging blanco na lang ang barya. At sa harap naman pinalitan ng Roman number ang pagkakasulat ng petsa. Sa ngayon, ang presyo nito ay umaabot na ng seven point six million dollars.
Number two. Double Eagle. Ito ang ikalawang yugto ng Double Eagle kung saan wala na ang mga nakaimprenta na sinasabi ko kanina at ginawa naman ito noong nineteen thirty-three. Sa pagdaan ng panahon, ipinagbawal ni President Theodore Roosevelt ang pagkakaroon ng gold sa mga tao. Kaya naman binawi o kinuha nila ito sa mga tao. May mga nagtago ng coin at nagsurrender. Ginawa ito ni Theodore dahil nagkaroon ng krisis. Sa kabilang dako naman kapatid, may mga double eagle pa rin ang hindi nila nakuha. Sa panahon natin ngayon, ito ay rare na. Kaya naman marami ang mga taong gusto itong makuha. Sa ngayon, nagkakahalaga na ito ng seven point six million dollars. Number one. Flowing Hair Silver Copper Dollar. Ito ang pinakamahal na coin sa buong mundo, ang seventeen ninety-four Flowing Hair Silver Copper Dollar. Marami ang mga nagsasabing coin collector na ito daw ang kauna-unahang coin na na-issue o na-publish sa U S federal government. At alam mo ba na noong two thousand thirteen, e binenta ito sa halagang ten million dollars. At ito ang kauna-unahang barya na nagkahalaga ng ganito kalaking presyo. Dito sa Pilipinas kapatid, may mga coin collector din naman na bumibili ng coin. Yung tipong may sira ang coin, kakaiba ang pagkaimprenta at lumang barya. Eh, saan naman ito maibebenta? Pwede mo itong ibenta sa mga coin collector o di naman kaya sa online. Marami dyan, chat or message mo lang sila kung may barya kang luma o kakaiba. Dito naman sa Pilipinas kapatid, meron din namang nagkakahalaga ng isang milyon na coin. Ito ay ang one peso Pilipinas, yung merong babae sa unahan at may bulkan sa likuran. At sa likod naman nito makikita ang isang ibon at nakalagay ang United States of America. At may petsa itong nineteen oh six. At ito ang pinakamahal na coin dito sa Pilipinas.